Hello, good morning. Guys, ito na po yung guessing game natin. That was yesterday. Pasensya na po ha, kasi talagang busy ako. At saka magkaiba po ang time natin. Araw namin, gabi nyo. Pero may nanalo, dalawa po. Isa lang po ang mananalo, yung pinakauna. So, ilagay ko po dito sa baba ng video ko guys ha. Please, pakilagay yung GCash sa baba ng video at saka yung screenshots ng F B, I G, and Y T. Pero optional po ang I G. If ever na wala po kayong I G, babawasan ko po yung price natin. Kagaya nito, three hundred. Kapag wal-, kapag walang I G, one hundred lang po siya. So anyway guys, magkita-kita na naman tayo ulit, uh, bukas, uh, Saturday nyo, Friday namin. Magkaiba kasi ang time natin guys, kaya pasensya na po. Pero anyway guys, kapag walang, wala ako natitingin dito, may titingin po ha. Pero it's a must po. Before answering it po, dapat pakipress yung video. Alright guys? Um, yung nanalo, ilagay ko sa baba ng video guys ha, kasi hindi ko malagay net dito. So anyway, magkita-kita tayo, uh, tomorrow. At please, it's a must po, pakipress yung video bago sumagot. Anybody po is welcome as long as you guys uh, ginawa yung requirement ng page. Salamat and congrats sa nanalo and thanks for joining. Yung answer po is five seven three. So pakiabangan ako bukas guys at please paki-share po ha. Ilagay ko yung video ko sa F B, I G, and Y T. Lahat po ay Fil-Kano Philanthropist. Anyway, thank you po. Ang answer natin, five seven three. Bye.